Hello mga guys, paano ko ba ginawa ang talon effects na ito? Napakadali lang ito gawin guys. Tara, gawa natin ang tutorial to. First clip natin guys, gumawa lang tayo ng video na tumalon. Ganyan lang guys, oh. Ganyan, parang timang ba? Oh.
Pumunta ng CapCut, new project, hanapin yung video, add lang natin. Ayan, yung ginawa natin na video. At ayan dito guys, timing lang natin. Hanapin natin yung timing na nakalutang yung paa niya. Ayan, at pag nakita na timing na ninyo, screenshot lang ninyo yan.
At after nyong mag-screenshot guys, pumunta naman tayo sa Photoleaf. Ito yung Photoleaf guys. Oh, ito yung logo ng Photoleaf na to. I-download lang ninyo sa Play Store guys. At pagka-open ng Photoleaf, edit ang photo, tapos hanapin yung photo na in-screenshot natin. Pagkatapos, at pag nahanap na yung picture, hanapin lang natin ang transform. Ayan, transform. At i-highlight lang natin yung gusto natin ma-highlight. Ayan, ganyan lang. At pagkatapos yung mag-highlight, pindutin sa taas yung may arrow. And then mag-search tayo ng clip or dangerous clip. Ayan, may lalabas dito ng mga picture na pagpipilian ninyo kung ano yung gusto nyo. Ito na yung mga picture guys na sinearch natin. Pumili lang kayo kung anong gusto nyo. At pagkatapos yan, check lang ninyo para ma-save yung picture sa inyong gallery. Pagkatapos niyo ma-save guys, bumalik tayo sa ating CapCut. Ayan.
At dito sa CapCut guys, i-timing lang ninyo kung saan ninyo ilagay ang overlay ninyo na yung picture. Ayan. Diyan natin siya ilalagay at i-fit lang natin para sumakto sa video. At hanapin natin ang mask. Ayan, piliin ang horizontal. Dito sa mask guys ay iikot lang natin at isakto sa saan ang picture. Ayan. At pagtimingin lang ninyo. At pagkatapos yan, lagyan natin ng feather. Sa akin ay nilagyan ko ng 14. Pagkatapos niyan, play lang ninyo kung okay na ba. Yan.
At kung okay na lahat guys, ay i-check lang natin ang ratio 9:16. And pagkatapos niyan, export lang natin. Share sa iba guys para makatulong sa mga baguhan. Thanks for watching!